Pinalubog ng baha na dulot po yan ng bagyong Nika ang malaking bahagi ng Southern Cagayan kung saan higit 3,000 pamilya ang inilikas.
At kahit po nakalabas na ng kalupaan ng Pilipinas ang bagyong Nika, patuloy naman po ang pagtaas ng tubig sa Cagayan River. Katunayan, 21 barangay sa Tuguegarao City ang apektado na ng rumaragasang tubig.
Napaulat din na nagkaroon ng flash flood sa bayan ng Gonzaga matapos umapaw ang ilog sa Barangay Santa Clara, kaya patuloy rin po pagresponde sa mga residenteng naipit po sa baha. Report mula kay Erlo Bringas live mula sa lungsod ng Tuguegarao. Erlo.
Alex, buong maghapon ay wala na halos naranasan mga pag-ulan dito sa Tuguegarao City. Ang problema, tumaas o umapaw itong Cagayan River kaya maraming mga barangay dito ang nalubog sa baha. Matapos ang landfall ng bagyong Nika sa ilang parte ng Cagayan, ganyan ang tumambad ngayong Martes ng umaga sa Tuguegarao City. Biglang lumubog ang maraming mga bahay na yan sa Sentro Jess sa baha dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Ilog Cagayan. Kahit saan ka tumingin, lubog ang mga bahay, mga bubong na lang ang nakikita. Bagamat nakalabas na ng kalupaan ng bagyong Nika, hindi nakaligtas sa mga low-lying barangay sa Tuguegarao. Nagsimula yan umaga pa lang ngayong Martes, pero habang lumilipas ang oras, mas lalo pang tumaas ang tubig. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng Cagayan, ang nasabing pagbaha ay dahil sa ulan na dinala ng bagyong Nika sa probinsya. Karamihan sa mga yan ay nagmula sa upstream provinces dahil nagsisilbi din kasing catch basin ng Tuguegarao kaya prone ito sa pagbaha.
Pababa kasi lahat ng mga tubig natin from upstream Cagayan.
Opo.
Bukod pa dyan, yung mga binuhos na ulan din dito sa Sierra Madre. Kaya every time na umabot tayo ng 10 meters of Buntun water level, ang area ng Sentro 1, 9, 10, 11, and 12 na nababaha talaga yan.
Opo.
Inaabutan talaga sila.
Bagamat kasabay ng pag-ulan dulot ng bagyong Nika ay siya ding pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam. Pero paliwanag ng PDRRMO, hindi nakakaapekto ang naging pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam. Ito'y dahil daw sa epekto pa din ng nagdaang bagyong Nika at dinala nitong pag-ulan.
Dulot yan ng mga binuhos na ulan ni Nika po.
Opo. Sir, ito po ba'y connected din doon sa pagpapakawala ng tubig sa dam?
Hindi sir, no? Walang gaanong kalaking contribution yung one spillway gate ng Magat Dam.
Sabi pa ng PDRRMO, maagang nag-abiso naman ang lokal na pamahalaan sa pagpapalikas ng mga residente na nakatira sa low-lying barangays tulad na lamang ng Centro Jess, kung kaya't hindi naman sila nagkulang sa pagpapaalala raw sa mga residente. Umabot na sa 21 barangay sa Tuguegarao City ang apektado ng naging pagbaha dahil sa pag-apaw ng Cagayan River. May 3,032 na pamilya ang kasalukuyan na nasa mga evacuation center. Samantala, tuloy-tuloy rin ang relief operations sa mga apektadong pamilya at individual na inilikas sa pangunguna ng Social Welfare and Development Office. Kasabay ng pagbaha na yan sa Tuguegarao City, nirescue naman ng Bureau of Fire Protection sa bayan ng Gonzaga ang mga residente na yan matapos biglang tumaas ang tubig sa isang maliit na ilog sa barangay Santa Clara sa naturang bayan. Nagtungo ang mga nirescue sa isang paaralan upang magsagawa raw ng inspeksyon, ngunit nang pagbalik ng mga ito, nasorpresa na sila sa mabilisang pagtaas ng tubig at may mga residenteng nagpasaklolo na rin kaagad na tinugunan naman ng mga barangay officials at BFP officials. Ayon pa sa PDRRMO ng Cagayan, hindi na raw nga ganyan kalala ang epekto ng mga bagyo sa kanilang bayan, lalo na sa pagtaas ng tubig dahil sa patuloy na ginagawang dredging sa Cagayan River.
There's no mitigation efforts done about the Cagayan River pa, no? Other than the suggestions of the governor to really dredge the heavily silted Cagayan River.
Opo.
At yun lang ang nakatulong sa aming pagbabaha. In fact, yung pagbabaha na yan ngayon, at that rate na umabot ng 10.9 nung hindi pa na-dredge, Tuguegarao is already flooded.
Opo. Opo.
Dangan na merong dredging na ginawa sa Tuguegarao, dredging doon sa Gattaran and doon sa River Delta sa may Aparri. Mabilis ang pagbaba ng ating katubigan po.
Samantala, Alex, wala namang naitalang mga natrap doon sa kanilang mga bahay ang PDRRMO dahil nga sa maagang anunsyo nila sa pamamagitan ng kanilang red alert status ay nagpalikas na rin sila ng mga residente nga posibleng maapektuhan ng biglang pagtaas ng tubig. Patuloy din ang monitoring ng PDRRMO sa mga paparating pa ng bagyo o posibleng tumamang bagyo dito sa Cagayan sa mga susunod na araw, Alex.
Okay, Erlo, nakapanayam ko kanina sa Radyo Agila itong si Dr. Roderick Ramirez ng Tuguegarao Disaster Risk Reduction Management Office.
At ang sinasabi niya, mukhang tila pahirapan ang pag-rescue sa ilan nating mga kababayan na lubog sa baha ang kanilang mga bahay. Eh mukhang pautay-utay ang ginagawa nilang pag-rescue. Wala bang plano na humiling sa national government, lalo na siguro sa Philippine Air Force, na mag-airlift na ng mga kababayan natin dyan para pangmaramihan ang pag-rescue sa kanila?
Alex, sabi ng PDRRMO, isa rin yan sa kanilang nagiging concern sa ngayon dahil nga sa yung kanilang baka rescue assets ay meron ding, kumbaga sa tinatawag, meron ding hangganan o kaya hanggang doon na lang yung kapabilidad. Kaya humingi rin sila ng tulong sa mismong national government kung sakasakaling magkaroon ng augmentation force pa na makakatulong para ma-rescue nga rin kung meron pa man hanggang sa ngayon doon sa mga bahay nilang natrap dahil nga sa biglaang pagtaas ng tubig. Actually kahapon, Alex, dinaanan pa natin tong lugar na ito. Di natin in-expect na ganito ang mangyayari dito sa Barangay Centro Jess sa kabila ng maghapong walang pag-ulan dito ka sa Tuguegarao, Alex.
Okay, panghuli siguro ang tanong, Erlo, natanong ba ninyo sa PDRRMO patungkol doon kung gaano kabilis ang paghupa ng baha dyan sa Cagayan? Inurasan ba nila? Or siguro maliit lang siguro ang bawas ng tubig baha dyan?
Alex, kung magtutuloy-tuloy yung sitwasyon mula kaninang umaga hanggang ngayong gabi o hanggang kinabukasan pa, hindi nila masabi, Alex, kung ilang metro yung posibleng mabawas, no? Pero kanina sa ilang monitoring natin dun sa monitoring ng level ng tubig sa Cagayan River, ang sabi ng Cagayan PIO ay patuloy na itong bumababa pa ng paunti-unti. Pero dun sa Buntun Bridge kasi, Alex, ay tumaas pa ito ng 11.2 meters as of ngayong oras na ito. Kung kaya't hindi natin matukoy kung ano ba ang mismong level talaga ng mismong Cagayan River kung i-compare dito sa Buntun Bridge. Pero sabi ng PDRRMO ay kung hindi na magtutuloy-tuloy yung mga pag-ulan ay magtutuloy-tuloy na rin yung pag-subside ng tubig dito sa Centro Jess. Pero hindi pa nga lang nila masabi sa ngayon kung hanggang kailan ito magtatagal o hanggang kailan yung time frame na posibleng mag-subside na yung tubig dito, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Erlo Bringas, mula po dyan sa lalawigan ng Cagayan. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.